Hello, magandang araw. So, andito naman tayo ngayon sa ating bagong reaction video. At ngayon ay kamakailan ay uminit ang eksena dahil nagbigay ng interview nga si VP Sara Duterte dyan sa unang mga upload ko about sa kanyang pag-interview, part 1, part 2, at saka panghuli part 3. So, ang issue doon ay bakit nga ba siya nag-resign, anong dahilan, at sino bang may hawak ng budget ng mga proyekto sa buong Pilipinas, ay nabanggit niya na dalawang tao lamang at yun ay si Speaker Romualdez at si Congressman Elizaldy Co. At ngayon, ang topic natin ngayon ay patungkol kay Elizaldy Co dito sa kanyang pagiging hypocrite. Kumbaga, parang doble kara. Isang tao, pero dalawang persona. Noong unang mga panahon kasi, nung panahon ni former President Duterte, ay taas noo siya at talagang binibigyan niya ng parang kinocongrats niya dahil sa magandang pamahala ni former President Duterte. At sa kinalaunan, dahil nawala na si former President Duterte, ay parang iniiba na ang kanyang tono, ibang tono na, kundi minamaliit na ang mga Duterte at sinasabihan ng mga budol. So ngayon, ngayong panahon naman ni President Bongbong Marcos, ay iba naman kanyang tono, di ba? So, makikita mo yung kanyang pagka-hypocrisy, di ba? So, dahil nga nagkainitan sila ni VP Sara Duterte, at ngayon ay binabalikan si, nireresbakan si VP Sara Duterte ng wala sa hulog. Ngayon ay mapapanood natin at bibigyan natin ng konting reaksyon.
Tigil ang ating pagtulong. Maraming salamat po, Pangulong Duterte, sa tuloy-tuloy na pagbabago.
O yan ang sinasabi ni Congressman Zaldy Co. Yung pagsabi niya, salamat sa tuloy-tuloy na pagbabago. No? No, yung kanyang pagtaas noo kay former President Duterte. Pero ngayon, sino bang budol? Di ba yung boss mo na nasa palasyo? Dami niyang pangako na wala. Puro nakapako. Nasaan na yung 20 pesos na bigas? Wala na. O, nasaan yung during campaign period na sabi niya na kaya sumama si VP Sara Duterte sa kanyang team dahil nga unity team ng itutuloy niya ang mga platform na nasimulan ni former President Duterte. Pero ano nangyari? Opposite. Opposite.
Tuloy-tuloy na pagbabago.
Opposite yun.
Talaga pong tatak Duterte na yata ang pambubudol.
Ano naman ang pambubudol ng mga Duterte? Okay? So, mabalik natin kay former President Duterte, ano, nung during campaign period ng kanyang pagtakbo, ay ang pinaka number one na kanyang ipinangako sa mga tao ay ang war on drugs. So, the moment na naging presidente siya, ayun ang kagad ang kanyang ginawa, war on drugs. Lahat ng mga involved sa droga, kailangan mahuli. Mahuli at saka marehab yung mga biktima na gusto magpaparehab. At yung mga ayaw sumuko ay talagang sinabi ni former President Duterte na talagang may mga kalalagyan sila. Siyempre, di ba? Siyempre, pag may operasyon ng pulis, di naman pwede ang hayaan na lang mga pulis na sila ay matitigok, di ba? Siyempre, kailangan nila ipatupad yung batas na yun ay nasa tungkulin naman nilang protektahan ang sambayanang Pilipino laban sa mga kriminal. So, yun ay ginawa ni former President Duterte. Yung corruption, ganun din. Ginawa rin ni former President Duterte lahat ang korupsyon. Kung meron mang hindi niya nakaya, eh syempre, wala namang perfect na leadership eh. Pero at least, ginagawa ang lahat ng kakayahan ni former President Duterte. Yung corruption, war on drugs, yung mga criminality, lahat yun. Kaya, hindi natin na may pagkaila na ang kanyang rating mula simula hanggang sa kanyang katapusan hanggang ngayon ay mataas pa rin ang kanyang trust rating sapagkat lahat yun ginagawa niya. Walang bla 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 doon. Walang maraming salita doon. Nakikita naman natin. Kaya itong sinasabi ni Elizaldy Co, congressman, na pambubudol sa mga Duterte, huwag kayo maniwala dyan. Sila ang mabubudol. At pinaka number one na mabubudol dyan yung kanyang boss, yung bossing sa palasyo. Yun ang pinaka number one na mabubudol. Pero ang hindi nyo alam at hindi natin alam, ay ito pa lang si Elizaldy Co kumakabanat sa mga Duterte, particular kay VP Sara Duterte na sabi niya budol at naglulustay ng budget ng DepEd, ay hindi pala natin alam, ay ito pa lang si Elizaldy Co ay marami pala tong anomalya. Anomalya. Andyan yung kaso niya o pagkadawit niya sa Pharmally, okay? Andyan na rin yung pagkadawit niya sa yung issue na DepEd laptop. Okay? Involved din si Elizaldy Co dyan. Yung sa BIR case niya, okay? At yung 50 billion worth na kanyang kaso. So, involved siya dyan. So, dapat kay Elizaldy Co, ika nga, dito sa video na to na binanggit ni Senator Gatchalian ay dapat maliligo muna to si Congressman Elizaldy Co bago siya bumanat sa dumi ng iba. And in fact, wala naman dumi si VP Sara Duterte dahil kamakailan bago lang may report ang COA na malinis ang record ni VP Sara Duterte sa kanyang CIF o confidential fund. At ngayon ay panoorin natin tong video na to sa Senate. Paano to binanatan ni Senator Gatchalian itong si Congressman Elizaldy Co.
True or false?
Ang korporasyon po ba niyang SunWest Corporation ay kasama dito sa kontrobersyal na Pharmally?
So nakikita nyo, inaisa-isa ni Senator Gatchalian tong involvement ni Congressman Elizaldy Co na nagmamalinis sa issue ng budget hearing ni Vice President Sara Duterte. Na itong si Congressman Elizaldy Co ay ang dami niyang anomalya. Isa na dyan yung nasa Pharmally na pagmamay-ari niya na SunWest. Okay. Ito na nga, inaisa-isa na nga ni Senator Gatchalian.
Pharmally case dito na inimbestigahan sa Senado na pinapa kasuhan ng Senado? The answer, Is true.
Pharmally.
So, may kaso pala to. So, nagmamalinis ang buwayang ito. Kung makatira sa budget hearing ni VP Sara Duterte, akala mo naman eh tupa na puting-puti na walang dungis.
Kasama din po ba ang kumpanya niya dito po sa kontrobersyal na DepEd laptop scam?
Involvement naman niya sa ano, sa kanyang company na SunWest, yung laptop issue. So dami, dami niyang baho itong si Congressman Elizaldy Co.
Ang sagot po, true. Pinakakasuhan din po ng Senado ang kumpanyang ito. Napakadami pong BIR cases. Madali po maghanap, Mr. President. Madali po kuhanin ang panig ng mga taga-BIR kung ilang kaso meron ang kanyang mga korporasyon. Bukod po dito, yung reklamo
So marami palang involvement na kaso tong si Elizaldy Co sa kanyang corporation na SunWest. So kung magmalinis ay akala mo naman eh puting tupa.
Dito, yung reklamo po sa Ombudsman ng Anti-Corruption Group na ang pangalan Task Force Kasanag International, eh meron din pong 50 billion na kaso na kinakaharap ang taong ito.
Nako, Congressman Elizaldy Co, may hinaharap ka palang kaso na worth of 50 billion sa iniahin na kaso sa iyo sa Ombudsman. So, grabe ka magmalinis, Congressman Elizaldy Co, kung bibirahin mo si VP Sara Duterte pagdating sa kanyang budget na para din naman sa kanyang mga programa ay kumakabanat ka eh wagas. So binanggit lang naman ni VP Sara Duterte doon sa kanyang interview, yung kayo dalawa ni Speaker Romualdez ang humahawak ng budget ng buong Pilipinas. Kasi ikaw nga inay talaga diyan sa ano eh, ikaw ang inay talagang ano, ikaw yung chairperson ng ano ng committee ng appropriation ba? Yung tawag diyan, yung samahan ng mga ano, yung samahan ng mga naglalaan ng budget ng mga proyekto, sa anumang proyekto 'yan sa institution sa Pilipinas o anumang mga agencies na under sa government. Kayo, ikaw yung naatasan diyan, ikaw yung chairperson ng Committee of Appropriation. So, tama yung sabi ni Vice President Sara Duterte sa kanyang interview. At doon nga naisiwalat yung tunay na katauhan ninyo dalawa ni Speaker Romualdez na kung papaano nyo minamanipula yung mga pera o mga budget ng mga proyekto. Kasi doon nahuli kayo doon sa sinabi ni Vice President Sara Duterte na sinabi niya na 5 billion, 5 billion lang naman yung hinihingi niya ng budget para sa paggawa ng mga ilang schools sa buong Pilipinas. Pero may dumating sa kanya na bulong na pasabi na magkano nga raw ba ang ibibigay mong share o saan ang share na ibibigay mo para sa kanila. So syempre, sabi ni VP Sara Duterte, hindi ako magbibigay diyan kasi kung magbibigay ako, masisira na yung plano ng pagpapaayos. So ang instead, ang ginawa nyo ay doon sa BICAM ay dinagdagan ninyo ng 10 billion pesos. So sa 10 billion pesos na yon, wala nang control ang DepEd doon, pero isiningit nyo yung insertion. In-insert nyo ang 10 billion pesos na yon. So yun ang hindi masikmura ni VP Sara Duterte na kadahilanan kung bakit siya nag-resign bilang sekretary ng DepEd dahil hindi niya masikmura yung mga ganong kalakaran. Dahil ayaw niyang masisira. Kasi at the end of the day, siya ang masisisi dyan eh. Siya ang pag na-corner na yan at na ano ng COA, na Commission on Audit, ay syempre ipatatawag yan si Vice President Sara Duterte, bakit ganito? So syempre papalag yung tao. O do, di ba? Papalag talaga kasi syempre inosente yung tao eh. Humingi lang siya ng 5 billion, pero bakit nangyaring 10 billion pagdating sa BICAM, di ba? Sa approval. So yun yung ayaw ni Vice President Sara Duterte na ibinuking kayo. Ngayon naman, kung rumesbak ka sa kanya, ay ba, wala sa hulog. Wala sa hulog yung resbak mo eh. Sa halip na i-rebuttal mo yon, na sasabihin mo, hindi tama yan. Pero hindi mo kasi kayang i-rebuttal yun eh, dahil andun yung ano, naka-highlight yung ebidensya doon na papel na totoo nga talaga yung sinasabi ni Vice President Sara Duterte na kayong dalawa ni Speaker Romualdez ang humahawak ng budget sa buong Pilipinas. Kaya ganun. So, ang iba pa dyan ay syempre napopolitiko na yung pagbibigay ng budget eh.
Hindi naman kami mga tanga na mga Pilipino, di ba? Hindi nyo kaya kaming gawing tanga, lalo na ngayon gising na kami, namulat na kami sa pambubudol ng gobyernong ito. So ito ang tunay na budol. Kayo ang tunay na budol. Kayo ang tunay na budol. So mga kababayan, bago natin bibitawan to, ay please naman kung bago kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang all notification bell para maging updated kayo sa mga video aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.